Sino-sino kaya ang ilalayag ng A B S C B N na magiging love team sa P B B Gen eleven? Sino ang boto sa JasDy Love Team na sina Jasmine at Dylan? O boto ba kayo sa J M Jazz na sina Jasmine at J M? O kina Jarlet na sina Jeren at Colette? O Jarfyang na sina Jeren at Fyang? O ang J M Fyang na matunog at napakalakas sa taong bayan, iyan ay sina J M at Fyang. Di rin nabubuwag ang kay Rain, nina Kai at Rain. May kumakalat pa naman na balita na pansamantala daw lang ang J M Fyang. Dahil ang bet daw ng isa sa namumuno sa A B S C B N na pagtambalin ay sina J M Jazz at Jarfyang. Mukhang mag-iingay ang mga fans ng J M Fyang. Simulat sa pool, sila ang pinakamalakas na fandom at maraming supporters. Kung anuman ang magiging desisyon sa mga love teams. Sure naman ako na kahit sino ang ipareha kay Fyang ay siguradong susuportahan yan ng mga solid niyang supporters. At nagmamahal sa kanya. Knowing Fyang, she's so brave, smart girl, and very friendly. Magaling din umarte, ayon din yan mismo kay Joshua Garcia. Pwede siya pang romcom, drama, at comedy. Magaling si Fyang, kahit anong role. Siguro kahit anong role pa ito, kaya niyang gampanan. Wait na lang tayo guys sa desisyon ng management, para sa mga housemates.
Yeah, yeah, yeah.